Siyempre. Dito ka. Ito, maglilimas tayo dito ng drum.
Yun mga kasukay, ang gaganda ng tilapia. Tara, panoorin natin si Idol kung paano maglinis ng tilapia. Ayun mga kasuke, magandang hapon, no? Si ate marami ng benta.
No, marami ba yan?
twenty twenty lang, may kamatis ka na.
Oh, shout out. Eh, follow na lang pag makita nyo.
Shout out sa kay Idol, busy busy.
Busy busy tayo mga kasuki kasi ngayon lang nagpunta yung mga kasuki natin.
Ayan, kadarating lang, oh.
Pakishare na lang, pakipalo pag makita nyo.
Oo, papaluin.
Ayun, oh. Gumagalaw po, oh. Kita na alam kapit yan, Idol.
Ah, Army Cat.
Army cat, mga kasuke.
Hanapin nyo lang dito si pinakapogi na tindero.
Yun, oh. May nagrereklamo sa likod.
Enrico, nag-react agad.
May nasasaktan po mga kaibigan.
Ganyan lang pala maglinis ng tilapia, oh.
Opo, napaka-basic lang po.
Di lahat, di lahat kinaano.
Nung araw, kuprang ginagawa kong ganito.
Ngayon, tilapia na, yun.
Ngayon, tilapia na.
Opo. Pili na ma'am, tilapia po, murang-mura, gwapo tindero.
Yes po, yan ang magandang pag-alok.
Pili na po kayo dito sa, sa gwapong tindero, mura lang, may dagdag.
Mura po, may discount pa po.
Libre linis ate.
Libre linis.
At may isang previous pa, doble plastic, no.
May isang prenis. Dodoble ng plastic.
Ayun, may previous dito, oh.
Pwede magdoble.
Pwede.
Basta wala nang uhuli.
Ayun.
Ayan tayo po mga idol. Pipretohin na lang po yan.
Ayan, tapos na, oh. Asin, baka gusto asin naman ah. Ayun, oh.
Napaka-basic lang po.
Ayan, bibili. Bili na kayo, te.
Limasan.
Gwapo tindero, dapat ganon.
Wapo tendero.
Ng banda.
Ayan mga idol, ang binta natin, one fifty.
one fifty, oh.
Suklihan pa natin yan mga idol.
May, may tawad pa, no? Magpalit ka muna.
Ikaw na naman harap ni Makmak.
Magkano ganito, te?
Bente.
twenty, may sibuyas ka na, oh. twenty twenty lahat na nakabalot. Yun, murang-mura lang, oh. Hoy, matao na, mamaya na yan. Bising-busy kayo, ha. Ito yung pinag-uusapan nila, oh.
Maraming puno ng
Ito tayo. one forty-one.
Lima ho. Ayan mga kasuki, maglilinis na naman tayo.
Linis.
Dito pre, dito pre. Para sumikat ka pre. Marami ng vlogger ang sumikat.
Buhay na buhay tilapia, oh. Bagong dating. Grabe, oh.
Pakipa pakipalo kay Buhay. Ayan mga idol, naglilinis na naman tayo.
Ayan mga Ayan mga kasuki, may naloko na naman yung tinderong pogi.
Basta mga gagandang lalaki mga kasuki.
<laughs> May nabula na naman siya. Kaya bumili.
May nabula po. one forty lang ho.
Ayan, oh.
Ayan po, ito na naman, binta namin oh.
Basta. one fifty pa rin. May sukli na naman.
May sukli na naman tayo sa po mga kasuki.
<laughs> Yan. Basta tindero, bolero. Yan, oh. Tingnan mo, may na.
Bolera po.
<laughs> Pangi.
Hanapin nyo lang dito sa palengke. Ayan po, kakaliskisan na natin.
Kaliskisan mo lahat. Hindi gitna. <laughs> Mga pinagbabawal na teknik na naman po. Nagmamadali. Ayan, oh. Tapos na. Grabe ba?
Medyo maliliit lang ang tilapia natin ngayon mga kasuki.
Sarap yan pang pangat, no?
Pampangat sa kamatis, sibuyas.
Ayan, pili na kayo, ma'am. Gwapo tindero.
Gwapo tindero, mura isda.
Ayan, oh.
Ayan. Pakipalo na lang po. Shout out.
Pakipalo.
Shout out pala kay Boss Ryan.
Pakipalo sa likod. Ma'am, bili ka na, ma'am.
Okay na kay mga kasuki. Napakasibisik lang po maglinis.
Yan, madumi. Pakipalo lang sa likod.
Hindi na naman tayo nito mga kasuki.
Alis yan, alis. Amoy mo yung kamay mo. Amoy mo.
Thank you po. Mayroon na tayo dito nilalabing one five, dalawang libo po.
Ayan, kunti na lang. Kuta na.
Hindi na lang, kukuta na tayo mga kasuki.
Laki nito pang ihaw, oh. Boss, pati ba nga ako ito, boss? Laki, oh. Pang ihaw. Gata. Hito.
Hito po yan, hito.
Hito. Ang laking hito.
Kung may hito kayo, may hika rin kami. Ayan po, napakalaki po yan. Kasi malaki mo utang.
Gibat.
Boss, tilapia natin boss.
Ayan, naglilinis na naman yung kasuka natin, oh.
Ayan, mga kasuki, maglilinis na naman tayo.
May naloko na naman.
Galing talaga.
Pakipalo na lang mga kasuki para
Pakipalo ng dos por dos mga
Malalaki yan. Magkano yan? Sandaan, idol?
sandaan lang yan, idol, mga kasuki.
Grabe.
Ito ay buhay po tayo dito kaninang umaga.
Kaninang umaga.
Namatay ito ng seven thirty.
Anong kinamatay niyan, idol?
Na pag nabagsak lang siya boss sa lamesa. Ayun, na high blood.
Na high blood, no? Mainit eh.
Kasi sobrang init kanina.
Ayun. Sandaan ng mga kasukay, apat na piraso na.
Sandaan. Malalaki na po yan, malalaki.
Malalaki. Panggata.
Pwede gataan, pwede ihawin.
Ayan, maraming tao ngayon. Hapon.
Dito lang pre.
Kunti na lang isda ngayon mga kasuke. Mayroon nakatumpok, sandaan. Sandaan lang, oh. Pangsigang na, no? Anong ulo yan, idol?
Salmon, salmon.
Salmon, mga kasuke.
Ay, nasa ka na kailangan kita.
twenty-five lang po ang gata. Yun. Sarap to sa tilapia, mga kasuke. Sa mga magagata dyan, ha. Mayroon ding langka.
Thank you, te. Te, isa pa, te. Te, pra. Ipalo na lang pag makita niyo sa phone. Ipalo na lang pag makita niyo sa phone. Ubusin niyo yung ngipin.